Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Okay, narito tayo ngayon sa ating aralin ng tajwid tungkol sa al-iqlab. Ito na yung pangatlong uri ng ahkamun nun, as-sakina wa tanwin. Nauna na nating nakuha yung al-izhar at sinundan ng al-idgham. Ngayon nandito tayo sa al-iqlab at inshallah isusundan natin itong al-iqlab ng al-ikhfa. Kasi nga merong apat na uri ng ahkamun nun, as-sakina wa tanwin. Okay. Pangatlong beses na nahulog. Okay, subhanallah. Ang al-iqlab, literal na kahulugan ng al-iqlab ay binabaliktad. Yun yung literal na kahulugan. Pero sa tajwid, ang al-iqlab ay kung saan kapag ang nun as-sakina o ang tanwin ay nasundan ng harful iqlab, kung saan ang harful iqlab ay isa lang. Yun lang ay ba, wala nang iba. So mas madali ito inshallah subhanahu wa ta'ala. Kapag ang nun as-sakina o ang tanwin ay nasundan ng ba, magkakaroon ng al-iqlab, kung saan ay yung nun ay papalitan mo ng mim, ma. Okay, magbigay tayo ng halimbawa para mas lalo nating maintindihan. Okay. Kung babasahin mo ito ay yun bito sa normal na pagbasa. Pero sa tajwid, sa Quran, ito ay binabasa ng yum bito. Yum bito. Okay, nakita natin yung nun, nasakin, sinundan ng ba. So dahil dyan, yung nun ay magiging mim. Ayun, sinusulat yung mim sa itaas. Isa sa mga palatandaan ng yun na iqlab, sinusulat yung mim ng paganyan sa itaas. Okay? At yung nun, ibig sabihin ay magiging mim na siya. Yung bito at naglilikha ka ng dalawang haraka. At dalawang haraka ng gunna. Yung bito, nasal sound. Actually, may dalawang uri ng pagbigkas ng al-iqlab. Pwede mong bigkasin ng buo ng yung bito na yung yung dalawang labi ay didikit mo ng buo, tikom, yung bito at maglilikha ka ng nasal sound. Pwede rin naman na hindi mo siya pagtitikomin ng one hundred percent. Yung bito, yung bito. Para kang may para kang may inipit na papel at yung yung ano ay naka hindi siya kompletong nakatikom. Yung bito. So applicable yan sa lahat ng al-iqlab. Pero nasa sa iyo yan kung alin ang alin paraan pagbasa ng al-iqlab, parehas siyang tama. Yung bito or yung bito, titikom mo ng buo. Okay. Next, mambakhila. Yung nun, nasundan ng ba. So dahil doon, yun ay al-iqlab at yung nun ay magiging mim.
At magpuproduce ka ng dalawang gunna. Mambakhila. Hindi mambakhila. Kailangan merong dalawang harakta ng gunna. Mambakhila. Lanasfa'an bin nasiyah. Wala tayong nakikitang tanwin, pero actually, yung tanwin na nandito sa a, pero pinalitan siya ng mim. Pinalitan siya ng mim. Kasi actually, nakuha natin before na sa al-idhar, isinusulat ang tanwin ng pantay. Okay? Sa al-idhar, pantay. Ganyan. At ang kanyang ganyan. Okay? Kasra at tanwin, uh, fatha or kasra at saka dhamma. Pero sa al-idgham, ganyan. Sa al-idhar, ganyan, pantay. At ganito yung kanyang tanwin na dhamma or dhammatain. Sa al-idgham, ganito naman. Slanted, yung fathatain at saka kasratain niya, at yung dhammatain niya ay ganito. Pero sa al-iqlab, isinusulat ang tanwin ng ganyan. Isa at merong kasamang mim na paganyan. Ganon din yung kanyang dhamma, may kasamang ganyan. So kung makikita natin, walang tanwin, ang pumalit doon ay yung mim. Kasi nga al-iqlab siya. Lanasfa'an bin nasiyah. Tingnan nyo na lang sa Quran. Lanasfa'an bin nasiyah. So meron din guna doon kasi tas by tasdid yung nun. Okay? Ambatat. Okay? Ambatat, ambatat. Sumbula, sumbula. Lahat yan, lahat ng makikita nyo rito ay yung nun or yung tanwin ay sinundan ng ba. Nagbigay na tayo ng maraming halimbawa. Total, isang letra lang naman ng harful iqlab. Wa may yu'min billah. So ito ay hindi to, hindi ito yung tinutukoy. Ito ang al-iqlab. Ayan. Kasi nun sinundan ng ba. Ito, ano ito? Yan ay al-idgham. Nakuha natin yan nung nakaraan. Sinundan lang itong ano, al-iqlab. So dito ay wa may yu'min. So silent na, silent na. Kasi nga sinundan ng ya kung saan ang ya ay kasama sa mga huruful idgham. At maglilikha ka ng dalawang gunna, dalawang haraka ng gunna. Wa may, pagdating dito, ito na yung iqlab, yu'min billah. Okay. Next, layumbadhanna.
Layumbazanna, layumbazanna bizambihim. Okay. Siguro naman, yun ay malinaw. So, kailangan lang talaga ng practice, practice, practice. Sa lahat ng ating pinag-aaralan, lalo na sa tajwid, lalo na rito ay i-practice, practice lang natin yung mga magbasa tayo ng marami, mag-review tayo palagi, palagi natin sinasabi yan. Pero meron lang tayong paunawa, okay? Sa mim, yung sinasabi natin na mim na inilalagay sa nun, inilalagay sa nun, ang itsura niya ay ganyan. Okay, ganyan ang itsura niya sa Quran. So yun ay, ibig sabihin nun ay iqlab yun. Okay? Pero kapag nakita ninyo ang mim na nakasulat ng paganyan, hindi ibig sabihin nun na yun ay iqlab. At actually, hindi yan, itong ganitong klase ng mim na isinusulat sa taas, katulad dito, wa in udtum udna, wa in udtum udna. Okay. Isinusulat ito, ibig sabihin ay luzumul waqaf, kung saan kailangan mong tumigil doon. Kahit hindi siya katapusan ng aya, hindi siya, wala ka nasa, hindi ka nasa dulo ng aya, hindi mo natapos yung sura, minsan hindi ito ay nasa gitna ng aya, kailangan mong tumigil doon. Wa in udtum udna, yun ang ibig sabihin doon at hindi iqlab. So magkaiba ito. Ito yung ganito, ito, at saka itong mim na ganito, nakaganyan, at yung mim na ganyan. Okay? So para mas malinaw, kasi dalawang klaseng mim ang makikita natin sa Quran na maliit yung pagkakasulat, hindi yung mim na normal na ganito. Okay? Mim, karaniwan sinusulat sa taas o sa baba. Kung minsan, ibig sabihin ng mim na ganito, na sinusulat sa taas o sa baba, iqlab, yung ganito naman ay uh, luzumul waqaf, kailangan mong tumigil. Malinaw? So, bisitahin nyo lang din itong ating mga, ating mga website, concerning islam dot com, sa YouTube, youtube dot com slash concerning islam, facebook dot com slash concerning islam, sa Twitter, twitter dot com slash concerning islam, islam, at duat dot webs dot com. Ito yung ating English website. Ito naman ang concerning islam dot com ay ang ating Tagalog website. So, inshallah subhanahu wa ta'ala, ay sana may matutunan tayo at inshallah susundan ito ng Al-Ikhfa. Yun yung kahuli-huli ang uh, uh, uri ng ahkamun nun as-sakina wa tanwin. Maraming salamat. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.